Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Tinanong na nga itong si Tanggol ng kanyang mga kagrupo, lalo na nga si Enteng at si Boss Divina, at sinabi nga niya na nakapagdesisyon na siya at tatakbo nga siya bilang isang uh, vice mayor at tuwang-tuwa naman ang kanyang grupo. At dito naman uh, ay hindi na nga alam ni Fatima ang kanyang gagawin dahil nga sa bigla-bigla ng pagpunta nito ngang si uh, Miguelito at ang uh, kanyang uh, mami na ito nga daw si Fatima ay kanyang liligawan. At nasabi nga dito ng mami nito ngang si uh, Miguelito na na love at first sight nga daw di kuno ito ngang si Miguelito kay Fatima. Ngunit nabigla at nagulat naman itong si Fatima sa salitang binitawan nga ng mami nitong si Miguelito at sinabi nga dito na papaano magiging love at first sight yun ay napakapangit ng kanilang ikalawang pagkikita at pinagtangkaan nga nitong si Miguelito si Fatimang gahasain. At dito nga ay naalala ni Fatima ang sinabi nito ngang si uh, Congressman Jackie, ang salitang uh, pag nagsumbong ka sa mga pulis ay hawak namin ang mga pulis at handa kitang bayaran kahit magkano. Ngunit ito nga ang gagamitin ngayon nito ngang si uh, Jackie, ang uh, panliligaw di kuno nito ngang si Miguelito kay Fatima upang makukuha nila ang loob ng mga kasamahan at kapitbahay nga nitong uh, si uh, Fatima. Ngunit hindi naman papayag itong ang si Tanggol sa lahat nga ng kagustuhan nito ngang si Olivia na siya masusunod, at kahit nga anong gawin pang pag-iimbestiga sa pagkatao ni Tanggol ay hindi na ito kaya pang sirain at uh, ilaglag nito ngang si Olivia itong si uh, Tanggol, dahil si Tanggol mismo ay minamahal na ng mga tao dahil nga sa kanyang pagbibigay ng ayuda at simula. Kaya't sabi nga ni Tanggol ay ako ang siyang magiging simula upang linisin ang uh, maruming uh, pagsiservisyo ng karamihan sa politiko, lalo na nga sa City Hall. At dito ngayon ay hindi rin alam nitong si Olivia kung papaano ngayon maisahan at mautakan si Tanggol na ang buong akala nga niya ay kakayan-kaya niya ito dahil nga sa nasabi ni Tanggol na wala siyang alam tungkol nga sa politika. Ngunit walang kaalam-alam si Olivia na ang kukuhanin at makakasama ni Tanggol ay ang mga taong may kinalaman at alam kung paano pagpatakbo dito nga sa politika. Kaya guys, napakarami po natin mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga Sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat! God bless and bye-bye!